Ang pangalan mo ulit? Si- Secret?
Secret.
Hindi si Aaron? <laughs> Ayaw mo si Aaron? <laughs> Di, oh, dito lang kayo bibili. Oh. Ano to? Suman. Oh, marami rito kompleto. Oh. Oh, paninda nila. Oh. Ayan, oh.
Video naman talaga si Kuya.
Maganda pa tindera. Diyos ko po, saan ka pa? Hmm. May diwata rito, tindera. Hmm. Hmm.
Sana all Kuya Diwata.
Ayan, sana all daw diwata. <laughs> Ayan, oh, kompleto. May mangga. May carrots, may gulay, aba. Oh, saan ka pa? Oh, may supot sila, may kanton. Lahat na. Alam ko na kung lahat kompleto pareho.
Mukhang maghapon yun ah.
May patis, oh, may mangga, may papaya, may saging.
Oo nga.
Bahay kubo pala to ah. Oh, ayun oh, may mani rin oh. So, so, ano yung mani na yan? Ayan, may mani rin sila, malalaki oh. <laughs> Kompleto. Medical, meron kayo. Oh, <laughs> tingnan mo pati gamot. Saan ka pa? Gamot sa bukol, meron din.